Crystal Ann. Mas matanda ako na ako sa'yo. 19 na ako eh.
Okay lang po yung taon, isang taon na lang.
Grabe, nabalitaan ko yung tungkol sa'yo. By the way, ako nga pala si R.
Mr. Pogi.
Yung dila ko kasi, di pantay eh. Ang ano, okay lang ba sa'yo kahit bulol-bulol?
Hmm?
Okay lang sa'yo kahit ano, magsalita, ganyan.
Opo.
Okay lang. Alam, right niya.
Naintindihan ko naman. <chuckles>
Oh. Ako si Arjhon Y. Alicando. Arjhon. Arjhon. Ayan po, Arjhon Alicando. At isa akong PWD.
Ayan, ito na po yung ano namin, dalawang araw na magbanding kasi sa Wednesday po ay uwi na po ako sa Mindanao. At sa Wednesday po, at exactly 9 a.m., bibiyahe na po ako papuntang Maynila. Sa Wednesday po, at exactly 9
Ay, sorry.
Hindi na sa
Ay, hindi po ako ganun po. Hindi naman po ako ano, maano sa pera.
Ano?
Ano nangyari kay Josie? Ayun ang...
Sana all.
Ayun.
Sa totoo lang kuya Tata, hindi ako maano sa pera kapag once na nakatulong ka sa akin, ano na yun. Pero yung binibigay mo ko sa pera, lagi ko lang binibigay ka lang mama, kahit wala na sa akin matira.
Kasi habang nabubuhay ka baga kailangan mo ng experience sa buhay. So habang tumatanda tayo, kailangan natin ng mga panibagong katulad nito.
Oo.
18 pa lang ako. Siguro sa 19 ko 20, 21, may panibago na naman akong experience sa work.
Sa work. Oo.
Kasi gustong-gusto ko talaga matutunan yung kagaya ng ganito eh. Ano baga yung survival.
Ah,
Yung madami ka matututunan.
ah, grabe, nakakabilib talagang katangian mo.
Ganun. Mm.
Ay, nako. Alam mo, ngayon pa lang, nakikita ko ng future mo, kaibigan.
Wow.
Malayo ang marating mo.
<chuckles> Thank you.
Oo.
So, ano, Arjhon? Salamat ha, Arjhon.
Oo. Alam ko, ayos lang yan. Tinatawin na nga itong tatay ko eh.
Tanungin mo na siya, ano? Ikaw naman ang ano kay...
Oo.
Ano kay...
Huwag ka nang umiyak, huwag ka nang umiyak. Huwag ka nang umiyak. Ayos lang yan, Kuya Tats. Eh, so, ho, na kung nasaan ho ngayon si nanay, ay nasa mabuting kalagayan sa ngayon. Dahil sa'yo, nailala ko si Angelica.
<laughs>
<laughs> Ah! At yung, at yung, oh, wait lang, wait lang, kuya.
Andito naman si Rachel Ann. Kumustahin mo si Rachel Ann, no?
Hinay-hinay lang. Kakatapos mo lang umiyak, inaasar mo na naman ako eh.
Oh.
<laughs> Hello, Christine Ann. Mas matanda ko pala ako sa'yo. 19 na ako eh.
Okay lang po yung taon, isang taon na.
Grabe, nabalitaan ko yung tungkol sa'yo. By the way, ako nga pala si R.
Mr. Pogi.
Yung dila ko kasi, di pantay eh. Ang ano, okay lang ba sa'yo kahit bulol-bulol?
Hmm?
Okay lang sa'yo kahit ano, magsalita, ganyan.
Opo.
Okay lang. Alam, right niya.
Naintindihan ko lang naman.
Oh. Ako si Arjhon Y. Alicando. Arjhon. Arjhon. Ayan po, Arjhon Alicando. At isa akong PWD. Ay, oo, ano yung kamay?
Meaning ng PWD?
Ha? Oo. May kapansanan. Ha? Mobius syndrome.
Person with disabilities.
Ha?
Yun ang meaning yan.
Ha?
Person with disabilities.
Ha?
Hindi, may bago na ngayon. Person with dreams.
<laughs> Oo. Alam mo, grabe, napakasipag mo pala, no?
Opo, thank
Oo, naintindihan ko yung kalagayan mo, ganyan. Naghirap-hirap ka dahil sa kailangan nga, sa magulang mo. Pero sobrang hanga ko sa'yo kasi, ano, nagsisipag ka kahit bata ka pa, kahit 18, yan. At alam ko din na malayo ang marating mo, malayo.
you.
Kaya kung ako sa'yo, keep it up. Keep it keep it up.
Keep it up.
<laughs> Keep.
Tulong at tuloy-tuloy pa rin na mabigyan ka namin ng tulong. Siyempre tayo ay ano lang po ng Panginoon, instrumento ng Panginoon para makapagbigay at makapaghatid po ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan po na katulad ni Rochelle. Grabe ang sipag mo ah. Dami.